Ayan guys, yung inihaw na talong guys. Lulutuin ko po yan. Gagawin kong tortang talong at salad na talong. Dito lang po kami sa kahoy guys nag-ihaw kasi wala akong nabiling uling. Ayan. So ayun na guys, okay na siya. So ito na yun guys. Babalatan ko na para mamaya mailuto ko na. Maliliit lang yung nabili kong talong guys. Pero okay na to. Namiss ko na kasi guys magsalad na talong tsaka magtortang talong. Kaya ngayon, ito ang uulamin namin. Matagal-tagal na rin kasi hindi ako nakapagluto ng ganito. Tsaka para meron akong mai-vlog. Ito na lang about dito sa pagluluto.
Green. Sa ibabaw na.
Okay guys. Itong dalawa guys ay ano, isasalad ko na lang ito. Tapos ito yung gagawin kong torta. Itong tatlo lang. Tapos guys, ito dalawang itlog lang yung ano, babatihin ko para dun sa tatlong talong. Yan. At syempre, lalagyan ko ng pampalasa guys. Para naman masarap. At konting asin. Yan. Tapos ganyan lang guys. Ganito lang ginagawa ko. Yan. Prito ko na. So ngayon naman guys ay maghihiwa na ako ng mga kamatis at sibuyas para sa aking salad na talong.
Ganito lang guys ginagawa ko. Ayan. Ganyan ko lang. Tapos hahatiin ko sa gitna. Para hindi masyadong mahaba. Ganyan. Tapos sasama ko na yung kamatis, sibuyas. Halo-halo lang mix. Ayan. Pagkatapos, lalagyan ko ng suka. Ayan, suka. Lalagyan ko yun ng paminta. Ayan. Asin. Tapos ganyan lang guys. Okay na yan. Ganito lang ako gumawa guys ng salad na talong. Ayan. Guys, magluluto. Ayan o. Oh. Pinapainit ko lang muna guys. Tapos lalagyan ko na ng mantika.
Ano pa? Dami ni kabuk.
Oh, ayan guys, mainit na yung mantika. Pwede ko nang lagyan ng talong. Okay na siya guys, luto na. Okay guys, ito na yung mga... Ayan, ayun naman guys yung salad na talong. Ayan.